Kanina, kanina habang naglalakad ako doon sa may sa may Yanaka Street. So may nakita akong libre. Mga libreng gamit. So, konti lang. Oh, Rosaya! Pero ito, itong ramen, galing, galing yan sa church. Bigay. <clears throat> Tapos, dumaan ako sa Myanmar na store. So, mayroong Oh, Rosaya! So, mayroong, mayroong munggo. Bumili ako ng munggo. Yuri-chan, you're, you're very noisy. Ayan, beans. Yan, sa, sa Myanmar yan. Halal, halal food. Sa, Myan, sa Myanmar store ko binili. So, five hundred yen. Ang mahal, di ba? Ang mahal. Ay. And then, ito yung nakuha ko kasi sabi, sabi doon sa translation. Please take some. O di, libre. Ayan. At ano lang, konti lang din na kinuha ko kasi mabigat eh. Buti na lang may dala akong bag. Ayan. Ayan yung libre. Ang ganda ng pinggan. Oh. Ah, Moomin. Japan nga. Ayan o. Wait. Makita, makita. Japan. Mm, carton. Moomin character. Ayan, tatlo. Tatlo lang kinuha ko. Ayan, ang cute. Tatlo. Tapos itong, tapos mayroong maliit na, ano. <laughs> May maliit na kotse-kotse. Yuri-chan! Yuri-chan, Mama give you! Chichay.
え、かわいい。え、ゆりちゃん、かわいいもん見つけた。
Oh. Hmm.
こっちってママからもらった。なんで？かわいい。
At saka ito, mabigat. Ayan.
ありがとう。
Mm, arigato. Ayan, tatlo.
やったって言っちゃった。
Lagayan ng mga lagayan ng mga gyoza.
あ、これ、手洗いだこれ。誰か出てくるな。
Malaki siya, oh. Ang ganda.
これやっ
Tatlong piraso. Mabigat na, diba? Mabigat na to eh. Tapos ito. Tatlo. Tatlo. Tapos itong platito, tatlo. Ayan. Ayan. Nakalibre ako ng shopping sa paglalakad ko.
パパ、リンゴくんが去っとる。
Meron pa ibang plato doon pero hindi ko na kinuha kasi mabigat eh. Mabigat magdala. So thank you guys for watching. Bye bye!